So ayan mga boss, napansin niyo yung trouble niya. Nagkakaluskos yung tunog, tapos parang pumuputok-putok. Ngayon, saan ang problema niyan? So yung tinisting natin dito ay yung main board pa lang. Hindi pa po nakakonect yung ano kasi nakatanggal yung yan, yung sa effector loop natin nakatanggal. So ibig sabihin, yung feed na signal galing dito sa harapan ay wala. Nakahang yan. Ngayon, ang problema niya, both channels kumakaluskos na ganun. Isa to sa mga trouble na napakahirap patinuin minsan. Kasi may dumating sa point na parang akala mo nahuli mo na yung sira, napatino mo na. Then one time, ibang pyesa naman masisira, tapos ganun din yung trouble niya. Kaya pag ganitong mga Kevler talaga, katulad to GX7 Pro, GX7 Pro to, tapos yung mga GX7, parang nagkakaproblema sa ganito. Kung baguhang technician talaga, mahirapan gawin dito. Bakit? Kasi matatagal na technician na din katulad ko, nahirapan din ako patinuin itong mga ganitong trouble. Actually, ano, back job na to sa akin. Iba ang sira ng una, sa OCP yung ginawa natin ng una. Kaya lang ngayon bumalik ang sira. Iba naman kasi nung unang ginawa natin to, ang problema, yung relay nagra-rattle bago mag-open. Tapos patay sindi ngayon, patay sindi pa rin yung relay, pero may kasama ng ingay na motor. May kasama ng kaluskos. Ngayon yung aalamin natin dyan. Unang procedure dyan ay kakalasin natin itong board, tapos imbestigahan natin mga boss. Saglit lang.
Kailangan malaman natin kung saan yung source niya. Kalas tayo. Saan na ba yung pambukas natin dito? Ito. Pag ganito kasing trouble, aha. Mainboard lang po yun. Wala pa yung ano doon. Cut na natin para mabilis tayo. Okay mga boss, so ito na yung board niya. Sa totoo lang mga boss, unang gawa ko nito sabi ng may-ari, parang 6 months or 8 months pa lang. Sa pool ng pagkabili ng bago niya ito nabili, bagong bago. Kung hindi pa nga inabot ng isang taon, nasira na. At yun ang ginawa natin dyan ay sa OCP. Then yun nga, naka-back job, may kasama ng putok-putok na tunog. Eh sabi ko, bago-bago yan ah. <clears throat> Nagtaka nga kami dito eh. So tingnan natin, ang possible dito kasi yung mga corrosion sa mismong sa solder side. Tingnan natin kung ano nangyari dito. Kasi hinang din namin ito yung ano, tapos inobserbahan nila sa bahay nila. Pinagtanggal namin ito yung ano, yung detect sa OCP, ayan oh. Para sa relay, para hindi mag ano. Kaya lang ganun din, nagpapatay-patay yung relay. Kung titingnan nyo mga boss, ang nangyari dito ay ganito. So pati kabilaan yan sa OCP. Ito ata yung ginawa natin, parang nag-corrosion ulit mga boss oh. Na-stuck din to sa akin ng isang buwan. Ayan, tingnan natin. Yung mismong carbon niya siguro nagkakaroon ng umitim uli oh. Ilawan natin. Aha. Zoom natin. Yung pinagkiskisan natin umitim uli. So ulitin natin yan. Tapos dito, punta tayo sa kabila. Aha. Okay naman dito. Kabila. Kabila pa. Tawid tayo dito. Regulator na to. Ayan. Ayan, nagkakaroon din ng carbon deposit to yan. So yun ang problema dito sa mga pagitan ng ano, pagitan ng resistor o transistor. Kakaroon ng carbon deposit. Isa-isay natin yung mga transistor, dahan-dahan tayo. Sa mga pagitan kasi nadadali. Ayan oo. Oh, ayan mga boss oh. Malikot lang yung kamay ko pero ayan nagsimula no. Kuha tayo ng panturo.
Kung ilagay ko nga itong ano, camera natin. Ayan. Ayan. Kung mapapansin nyo, nagkaroon na nga siya ng, nag-carbonize na nga yung ano nyo. Dito tayo sa baba. Ayan oh. Itong parte na to. Sana ba to? Dito tayo sa baba. Itong parte na to. Ayan oh. Mapapansin nyo yung ano. Ilapit natin. Ayan, parang nagkakaroon na siya ng ano. Tumatawid na yung ano, yung mapapansin nyo yung ano yan. Pasensya na, medyo anong camera natin. Manginig na kamay ko, pangit pa camera. <laughs> Yun. Ganon din dito ata sa kabila. Asa na ba? Yan. Ayan din oh, kitang kita mga boss oh. Bagong bago yung Kevler na to, halos wala pang repair. Ako pa lang yung una naka-repair nito. Kaya lang ganon. Ano ba gagawin ko dito? So ibababad ko muna to sa ano. Ibababad ko to sa tubig na may sabon para malisin yung ano niya. Corrosion niya. Yan, corrosion talaga yan, oh, pag ganyan, oh. Yan, kaya nagpuputok-putok siya eh. Yan, pati sa kabila. Ayan, mapapansin nyo parang may tumatawid na siya na ano. Ayan. So, dyan yung nanggagaling yung pumuputok-putok na tunog. So, kalasin natin to, tanggalin ko lang yung relay. Tapos, ibabad ko muna to sa tubig na may sabon. Then, ano, hugasan natin, dilinisan natin isa-isa yung mga paa. Matrabaho to mga boss. Okay mga boss, so ito na, nalinis na natin. Nilabhan ko to kanina, tapos pinatuyo ko, magandang panahon. Binilad ko dito lang sa harapan, ayan oh. Basahan ko, basa pa. Sinama ko na tong pan para malinis pati tong ano, heatsink niya. Kasi puro alikabok yung kanina, di ba? Tapos tiningnan na natin yung mga ano, hininangan natin dyan. Yung nag-corrosion. Katulad, ang corrosion kasi nito parang kulay itim yung nagka-carbonize, katulad niyang sa ano, katulad nito nangingitim oh. So dinouble check ko, sana nawala. Tingnan natin.
Ayan, malinis naman siya na oh. Wala na siyang ano. Ayusin nga natin. <laughs> Ano kasi mga boss eh. Nakatukod yung ano. Nakatukod yung capacitor. Ayan. So, zoom natin. Ayan, so far okay naman na siya. Ayan. Malinis na siya. Ginawa nating microscope tong camera natin. Yan yung huling trouble ko. Oh. Ayan. So, malinis naman na siya. Ito naman yung sa kabilang linya na na-test ko din yan. Masilaw no, dito tayo. Pasensya na mga boss at aha. Ano ba nangyari sa camera ko? Ayan. Ayan. So ibalik na natin mga boss at try natin. Siguro pakahinang ko, linisin ko ng ano, din lagyan ko ng electrical varnish para safe. Magpapalit din tayo ng mga transistor para sigurado. Okay mga boss, so ayan, naglagay na tayo ng ano, ng coating. Nilagyan natin ng coating tong ano, mga transistor kung mapapansin nyo, ayan oh, yung mga coating na yan. Para hindi na magkaroon ng ano, ng corrosion dyan sa pagitan ng mga terminal nila o mga paa. So i-testing na natin to. Tingnan natin kung effective yung ginawa natin. Okay mga boss, so ito na, ito na. Ito na yung ano, nabalik na natin yung mga wiring. Then try natin kung mag ano pa rin, mag shuffle pa rin yung relay o ano. Nakakabit na rin yung speaker natin, speaker A, ayun. Speaker B, ayun. Yung ano, try na natin i-power on. Ayan, nag-switch na yung relay. Tingnan natin, obserbahan natin mga ano, mga siguro 1 minute. Ibabad natin yung ano. Ibabad natin yan ng 1 minute. So ngayon naka 36 seconds na tayo sa video. Pakinggan natin. Tama-tama, tahimik din yung paligid. Kasi mga boss eh, sa unang bukas pa lang natin, kumakaluskos na agad. Nagkakaproblema na agad. Ngayon, nawala naman yon. Then after nun, ibabalik na natin tong ano pala, yung mga resistor ng output ng OCP papunta doon sa ano. So iwan ko kung nasaan na yung isang resistor na tanggal natin eh.
Baka nawalis ko na. <coughs> Pumuputok-putok kasi siya dahil dun sa ano eh. Ayun, nasa ano na tayo, 1 minute, yan. Okay, 1 minute 20, yan. Ayan, nasa ano na ang video, nasa 1 minute and 36 seconds na, ayan. Sige, gawin natin 2 minutes. <coughs> Yan, iba po yung putok, ubo ko yun mga boss. So, mag almost 2 minutes na. Tahimik naman. So, tap nga natin. Okay naman yung audio niya. Okay. So, nag-tap ako dito para malaman kung okay. Okay, 2 minutes na mga boss. Patayin ko muna din. Ibalik natin tong resistor sa OCP. <clears throat> Hanapin ko yung isa. Okay, this time nakakabit na yung resistor para sa OCP. Yun. At so far, hindi naman nag-rattle na yung relay. Ang gagawin natin dyan mga boss ay kakabit na rin natin yung para sa loop, yung galing sa ano, yung tone galing sa preamp. Try natin to. Sana walang ano, walang tahimik, sana tahimik siya. Yan. Para nagkaroon ng lagasgas doon ah. So pag ginalaw ko to, nagkakaroon ng kaluskos. Siguro palitan na lang natin yan ng switch para sigurado. Kakalasin ko din tong ano. Yan. Pati tong ano, palitan natin kasi maitim na din yung mga ano eh. Para makasiguro tayo. At saka yung ano, nag-build up na rin pala yung kalawang na potentiometer oh. Bagong-bago to mga boss oh. Hindi ko alam, baka doon sa hangin sa lugar nila eh. Kausapin ko yung may-ari niyan. <clears throat> So paandarin ko muna yan, tapos kung wala namang ano, lagaslas, tuloy lang natin yan. Ikat na natin yung video kasi haba naman kung nakababad lang nakaganon. <clears throat> Okay mga boss, siguro magto 2 hours na to nakaandar ng ano. So kinabitan ko na ng audio. Tinisting natin kung gumagana. Ayan.
So okay naman na siya, wala nang kaluskos. Pero dito magpapalit din ako ng mga switch at saka potentiometer na lang para makasiguro tayo. At saka lilinisan ko na din tong board. Hugasan ko na rin siguro para makasure tayo. Iwas ano tawag dito? Iwas problema. Ano ba tong switch na to? Mic priority. Yan. May ano, ay saan ba to? Hanggang dito nakarating oh. Para doon sa MP3 input pala. So okay na siya. So ibabad ko na lang siya uli ng ganyan. Pag wala na, need nang makontak si Kuya Gis Apuya. Ayan, kinalas natin tong board. Napansin ko may repair dito. Pero wala pa tong repair akong una naka-repair nito eh. Siguro bago to ma-release nagka-problema dito. Ayan oh, may hinang. Hindi pa ako naghinang yan. Bakit natin papalitan yung switch? Kasi maitim na rin yung ano niya, terminal niya. Yan, nangitim na rin eh. Ang bilis nga nito kinalawang. Actually halos wala pang isang taon to talaga sa pool ng ano, nabili ng may-ari. Yan. Nagbi-build up na yung kalawang kaya palitan na natin. Baka magka-problema tayo dyan. Yan oh. Oh, naglalagas na nga mga boss oh. Naglalagas na yung ano nyo oh. Ayan oh. Yan. Pag nakakapit yan dito sa mga resistor, nako, madadamay itong iba na ano, madadamay sa kalawang niya. Kaya hanggat maaga, ano, agapan na natin. Palitan, gumagana pa yan mga boss ha. Agapan ko lang para sigurado din huhugasan ko siya, bababad ko siya sa sabon. Then papatuyuin. Tapos paandarin ko uli. Pag hindi na nagloko, iitabi ko siya ng isang linggo, tapos i-testing ko uli. Pag hindi na, ipakuha ko na sa may-ari. Kasi ganun ang nangyari dito eh. Sa unang isang linggo okay naman daw. Tapos nung gagamitin ng the other next week na, parang ngayong linggo ginamit, tapos sa sunod na linggo gagamitin na sana, nagloko na naman. Kaya ayun, nakailang balik dito yung may-ari nito. Ngayon susubukan natin kung ano, masolusyonan natin yung problema niya. Kaya sinisiguro natin. Sa ngayon, puro transistor lang ang napalitan natin dyan. Sama na natin tong potentiometer. Okay mga boss, so ayan na, nagpalit tayo ng mga switch dyan. Kasi dapat ganito makintab yung mga switch, yung mga paa. Napansin natin dito nangingitim na eh. At nagkakaroon din ng kaluskos yan pag ano, Then yung mga potentiometer niya nagsimula na nga ng kalawang. Ayan. So kailangan na natin palitan para maagapan. Ayan o. Ayan, bago na yan mga boss. So isalpak ko na lang to, then testing ko ulit pag wala na, malamang chamba. <laughs> Napagana natin. Tapos papahingahan ko pa ng isang linggo, saka ko titesting ulit. So mga boss, today is Sunday, February 11 ata. So okay naman siya, parang tahimik na oh. Kanina ko pa to pinaandar. Yan. Andito yung speaker na ginamit natin. Tahimik naman siya mga boss, kaya siguro ano, sa tingin ko kailangan na tong i-release. So hanggang dito na lang, sana hindi na bumalik ang sira nito. Hanggang dito na lang mga boss yung video natin. Maraming salamat.